Ganyan kaingay, kakulay at kasaya na sinalubong ng mga deboto ng Santo Niño ang naturang santo matapos itong simulang iprosesyon sa paikot ng mga barangay ng Tondo, Maynila. Umabot naman din na mahigit tatlong oras ang parada ng mga grupo kung saan iba't ibang kulay ng damit at pakulo ang ipinakita ng mga ito.
Ang Lakbayaw is ginagawa tayo, yan, yan ay kung tawagin lakbay sayaw. Yan, maraming mga participant, iba-ibang mga barangay, iba-ibang tribo na sumasali dyan. Napakasaya ang pista ng Tondo. Kaya ang dami dinarayo yan kahit anong ano, kahit naman saan dinadarayo ang Tondo para sa kaarawan ng pista ng ano ng Tondo Santo Niño.
Pero maliban nga sa pagdating ng mga deboto sa lugar, ay mayroon ding mga tindera ang piniling dumayo rito para maghanap buhay at kabilang narito si Tatay Noli na mula pa sa Calumpit, Bulacan.
Ano po yung pinapanalangin nyo?
Ah,
Pwede po sa business nyo or personally?
hindi, sana makaubos ang paninda <laughs> para mabalik ang puhunan. Malaki din kasi ang puhunan.
Pero ang mga katulad na damit na itinitinda ni Tatay Noli ay hindi lang basta isinusuot sa mga santo dahil may iilan ding nanay ang pinili na pasuotin ang kanilang mga anak nito. Kabilang na nga rito ang mga magulang ni na Baby Lexi at Baby Haviana.
Reason behind that, bakit nakasuot po si baby?
Um, ano po kasi dati po yung Santo Niño namin, ngayon po hiniling ko po siya ta's yun po lagi na po namin siya iaano sa kay Niño. Santo Niño, maging healthy lang po yung anak ko at il at i-ano po kami, at i-bless po kami palagi ni Niño.
Samantala, patuloy namang pinaalalahanan ng otoridad ang publiko, lalo na nga sa piyesta bukas, na maging maingat at mapamanman sa mga taong nasa paligid nila upang maiwasan ang mga masasamang loob. In the heart of changing lives, ito si Brigada Anne Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.